Ibinabala ni Senador Bong Go na posibleng magkagulo pag ipaaresto na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng International Criminal Court. Kaugnay pa rin ito sa gera kontra droga noong kanyang pamamalakad bilang presidente. Kung bakit ihahatid yan ni Raymond Tinasa.
Nagbabala si Senator Christopher Bong Go na magkakagulo kung aarestuhin si dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa kinakaharap na reklamo sa International Criminal Court kaugnay sa madugong anti-drug war. Reaksyon nito ni Go sa sinabi ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque na mayroon umanong impormasyon si Duterte na maglalabas na ng arrest warrant laban sa kanya ang I C C. Sinabi ni Go, hindi papayag si Duterte na aarestuhin siya sa Davao, lalo wala naman daw jurisdiksyon ang I C C sa Pilipinas. Ayon sa senadora, pinanghahawakan din ng dating Pangulo ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na hindi makipagtulungan ang gobyerno ng Pilipinas sa I C C. Samantala, normal at mukhang hindi naman daw nababahala si Duterte sa balitang pag-aresto sa kanya ng I C C at mukhang mas nag-alala pa raw si Roque.
And uh, oh, papasok ka rito, arestuhin mo yung former president sa sa Davao without uh, cooperation, without coordination. Eh, magulo yun. Uh, papaaresto ba naman yun si former president?
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.